Hello, hello! Magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, narito po ako ngayon para magpapasalamat ang inyong lingkod kasi kahit papaano, um, nandyan pa rin kayo na hindi nyo ako iniwan gawa sa ano, gawa sa busy sa trabaho, tapos uh, lagi kayong nagsusuporta sa aking mga short video kahit man kung saan man, uh, live man o sa long video, lahat ay um, nandyan po kayo na hindi nyo ako iniwan. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. At ito, uh, sasayawan ko kayo ng maganda. Tarantantan, tarantantan, tarararantantan, tarantantan, tan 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 tan, taran tan tan, tarararan tan tan, tarararan tan tan, tarararan tan tan tan. Oh, di ba? Napakagaling, mahusay ang inyong lingkod. Kaya kayo, kamusta na kayo? Kayo rin ba magaling sumayaw? Hmm. Sundan nyo lang ako. Pam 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 pam. Param pam pam. Tarararan taran tan tan. Taran tan tan. Tan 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 tan. Tararan tan tan. Tarararan tan tan. Taran taran tan tan. Tan tan tan. Oh, di ba? Napakahusay. Hi! Sa mga nandyan, no? Oo, sa mga nandyan silent viewers. Baka naman, wish ko lang, no? Baka naman pwede ko kayong mag, ano, mag-like, tapos mag-comment, at saka kamustahin niyo naman ako. Oo, parang may, may nararamdaman kayo, nasa manang loob. Sana naman magparamdam kayo kasi na nagpara, parati akong nag-alala sa inyo kung bakit uh, lagi kayong pumupunta sa live ko tapos hindi man lang kayo nag ano, nagko-comment, hindi naman kayo nagla-like. Ano tal- ano ba talaga? <laughs> Ano? Nahirapan tuloy ako, may hangin yata yung aking ano. Pa- <laughs> Sorry naman, oo. Kaya ito, masaya pa rin ako kahit nandyan kayo na hindi nyo ako iniwan. Kaya maraming maraming salamat. Oo, nandito naman ako.
Di ba ginagawa ko dati, pero mm, ganun pa rin. Ayan. Ayan, hello! Magandang magandang umaga. Kamusta po kayo mga idol? Ayan. Thank you, thank you. Maraming salamat. Pasensya na kayo sa ingay ng aso. Oo, yung kapitbahay namin na maraming alagang aso, gansa, bingala, um, ano pa yon yung pabo. Ayun, at saka yung mga ano, kung ano-ano pa yung mga alaga nila dyan. Kaya pagpasensyahan ninyo ako kasi medyo ano, minsan maingay, kaya hindi ako nakapag ano, makapag-live ng maayos, nakapag ano, gumawa ng video. Kaya yun, at saka tulog din sa umaga, tapos sa gabi, nagtatrabaho, kaya wala din akong time, kaya pasensya na kayo. Um, lahat ng mga yan ay um, babawi ako sa inyo. Kaya maraming maraming salamat. Sasayaw ako ulit. Tarararan tatan. Tarararan tatan. Tarararan. Tan tan tatan. Tan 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 tan. Tan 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 tan. Tarararan tatan. Taran tan tan. Tan tan tan. <laughs> Ayun. Oo, napakasaya ko no. Mm-mm. Masaya ako sa ano sa video, pero pagdating sa sa personal, sobrang sobrang daming problema na dumadaan sa aking buhay. Pero hindi lang yan dapat um, maging ano, yung mga pagsubok ay dapat natin i- ano, tiyagaan. Mm, malalagpasan lang din natin. Kaya in I thank you. Maraming salamat. Bye. I love you all. Mwah.